From this, na super daming damo, to this, na super linis niya na at ready ng taniman.
So, hi guys, good morning. Ang ganda ng panahon ngayon guys, no? Kasi guys, hindi siya ganun kainit, hindi rin siya umulan. So, perfect para magdamo. Kasi grabe, gusto ko na talaga guys malinis itong dito sa harapan ng bahay namin, no? So, wala namang ibang gagawa, no? Kaya tayo na lang magdamo dito, no? So, ngayon, tingnan nyo, ayos na rin yung gate pero hindi pa tuyo. Kaya nakasarado pa rin siya. So, ganyan guys ang itsura ng, ano, nakasarado pa. Uh, oras na pala natin ngayon guys is eight forty-six ng umaga. So, ngayon, nagdala-dala na ako dito ang itak. Kasi magdadamo ako dito sa harapan kasi gusto ko na talaga mapaganda itong harapan. Ang hirap magdaan. What that? Hirap yarn. Matumba ako dito ah. Oh. Ay ko. So, tinakpan na lang muna namin ng plywood para hindi mabasa ng ulan. Ah, ngayon, magdadamo ako. Tingnan yung itsura ng, kasi ang dumi ng kanal dito guys. So, barado ba talaga siya? So, ganyan yung itsura niya. Kasi may putakti kasi dito guys. Kahapon nakagat na ako ng putakti. Ayan ang putakti oh. Kita niyo ba? Ayan yung putakti oh. So, ayan. Tingnan niyo, may nagano pa oh. Nakagat nga ako dyan ng putakti kahapon. Kaya tinigil ko siya magdamo. So, mamaya ipasunog ko na lang yan kay Jowa, no, para mawala ang putakti, para madamuhan natin siya. Kaya gusto ko na talaga maayos itong labas ng
Oh guys, mas gusto ko pa magdamo-damo ganitong trabaho guys kaysa maglaba guys. Kaya ngayong araw, actually every Sunday talaga guys, simula nung may baby na kami. So si Jowa na talaga yung nagalaba guys. <laughs> Tapos ako naman, ayan, kung ano yung pinagagawa ko, nagadamo, nagalinis ng paligid, nagabantay ng bata, o siba. Ganun yung ano namin guys, nag-swap kami guys kay mas gusto ko nga yung ganitong mga trabaho, yung damo-damo. Tsaka sanay naman kasi ako sa ganitong trabaho guys kasi nung mga bata pa nga kami, lumaki talaga kami sa bukid. Tapos nag-aani pa yan ako ng palay noon guys. Grabe, ang dami ko rin experience. Masaya siya kasi nagakupras pa yan kami ng nyug, nagasakay pa yan ako sa kalabaw, ganon, ganon yung mga experience ko before. Kaya nung dito na sa city nakatira, uh, so ayan, ganito yung mga ginagawa ko pag may mga damuhin. Ayan, kaya ano lang yan sa akin, uh, easy na lang siya sa akin gawin kasi nga syempre mga bata pa kami talagang lumaki talaga kami sa bukid. Yan, talagang nasanay talaga kami sa mga ganitong trabaho. Yan, ganyan siya guys, di ba? Yung mga ganitong trabaho. Kaya naman, ayan, magdadamo tayo for today's video guys. So, mabilis lang din to damuhin dito guys na part kasi malambot lang yung lupa. Matabang nga to dito taniman kaya yung plano namin dito namin ilalagay yung mga okra sa labas para kahit papaano mapakinabangan yung area na to. Tsaka hindi na palaging tutubo yung mga damo. Mabilis kasi tumubo yung mga damo dito guys. Lalo na ngayon kasi paulan-ulan, di ba? So kaya ayan, mabilis talaga yung paglaki nila. So ngayon hindi na namin naaasikaso masyado. Siyempre busy na din magbantay ng baby. Kaya ngayon nagka-time ako magdamo dito dahil si Jowa nagbantay muna ng baby. Tapos maglalaba din siya mamaya. So tara, damo muna tayo guys. Naalala ko pala guys, noon, nagpapakyaw pa yan kami ng magpapadamo sa amin. Tapos babayaran kami, o diba? Ganun lang yung mga raket-raket namin noon guys. Siyempre ang hirap ng buhay. Hindi naman tayo mayaman. Siyempre laki tayo talaga sa hirap. Kaya lahat ng mga kail- pwede nating, lahat natin ang pwede nating pagkakitaan ng pera, talagang ginagawa namin guys. Noon, yung mga bata pa lang kami, yan, nakikidamo kami sa mga ibang bahay kasi binabayaran kami, ganun. Tapos noon naman, nung Ano, sumasama ako kay mama, maglabada kami sa ibang bahay, sa ibang ano, para magkapera kami, gano'n. Nung nag-aaral pa lang ako, tapos naglalako din kami ng, ano, ng mga, ano, kakanin. Gumagawa kami ng sinakol, suman, tapos nilalako, nilalako ng <laughs> kapatid ko. Kasi kami ni mama yung manigawa, yung mga kapatid ko naman yung maniglako. Di ba? Grabe yung mga experience namin before. Uh, di ba? Ngayon, malalaki na kami. Uh, at least, naaalala namin. Masaya lang. Masaya siya. Marunong din kami magawa ng ano, ng sinakol, guys. Marunong ako gumawa nun. Madali lang yun gawin. Pag may time ako, gagawa ako nun. Kasi masarap yung favorite ko nga yun eh. Yun yung mga pagkain sa bukid, di ba? Yan. Tapos, mag, nagkaka, ano pa yan ako noon, guys. Nagkakarirahan pa yan kami mag-ani. Meron nga akong ano eh, meron nga akong sugat sa kamay na piklat na lang siya. Kasi nga nakarit ko nga yung nililiit ko, guys. Nakarit ko siya ng pangkarit ng palay. Nakakaloka. <laughs> Grabe iyak. Bata pa ako noon. Grabe iyak ko kasi nag-ani-ani ako. Parang mga ano pa lang ako noon. Um, uh, ten, eleven, ten or eleven years old pa lang ako noon, guys. Yan, ganun yung ginagawa namin noon. Nagkakarirahan kami mag-ani. Ganun. So, ayan guys. Malapit na ako, malapit na ako matapos. So, di ba, tingnan nyo, ang bilis ko lang. Bilis lang siyang damuhin kasi nga ang lambot lang talaga ng lupa dyan. Tapos, binubungkal ko talaga yung ano, damo para hindi na siya madaling tumubo kasi para matanggal din natin yung ugat niya. So, ayan, malapit na tayo matapos, guys. Tapos, mamayang hapon na lang dun sa kabilang side kasi yung putakti nga, hindi pa din siya umaalis. Lalagyan ko na lang siya ng ano, ng, ng apoy. Pausukan ko siya para mawala yung bahay nila dyan. Tapos, para hindi na sila bumalik. Siyempre, ang sakit kaya makagat ng putakti, guys. Nakagat nga ako kahapon ng putakti. Damuhin ko na sana yung kahapon. Kaya nakagat ako ng putakti. So, hindi ko na lang siya ginawa kasi wala akong makitang lighter. Pausukan ko na sana siya kahapon. Tapos, ayun guys, malapit tayo matapos. Tapos, kung makikita nyo guys, yung kanal namin super dumi na, diba? Kasi barado nga yung sa unahan namin na bahay na kanal nila barado. So, hindi makadalo yung tubig. Pero, linisin din namin yan. Tatanggalin namin yung mga lupa dyan. Kasi nalagyan na rin siya ng mga lupa. So, para maging malinis. Tapos, tanggalin na lang siguro namin yung tubig. Kung pwede, magawa ng paraan. Basta, linisin natin yun guys. Yun ang ating mga project dito sa bahay.
So, ito na ang face natin guys. Grabe yung pawis ko. Para tayo nag-workout, di ba? So, continue.
So, ngayon naman, hahakutin na natin yung ating mga pinangdamo. Lalagay natin siya dito at antayin lang namin yan na matuyo. Tapos susunugin natin siya. Kasi yun dun sa kabilang side, mamayang hapon naman yun. Kasi nga meron pa siyang putakte. Nalagyan ko na din ng apoy yun, pero hindi pa rin talaga umalis yung putakte dun guys. Kaya nakakatakot naman, baka makagat ako ulit. So ang gagawin ko na lang, ito muna, para malinis na talaga totally yun dun sa labas sa kabilang side.
Ay. Grabe ka pagod guys. Tingnan yung itsura ko. Grabe ka pagod. Nilinis ko na yung sa harapan. Tingnan nyo. Ganda niya na. From this to this. Look.
So from this, na super daming damo, to this, na super linis niya na guys.
Yan na siya guys. Diba? Malinis na. Yung kanal na lang yung susunod natin gagawin.
Yun lang muna for today's, so yun lang muna for today's video guys. Thank you for watching guys.
Dito kasi sa kabila may putakti. Hindi ko nagawa. So, ayan siya. Ganda.
Please don't forget to like. Thank you guys.
So,
Goodbye.